Oh, yan, naka-shield. Yeah. Goods. Hindi, tignan mo pa na yung loob.
Pag loob, tulak yan.
Ayan o. Ayan o. Yun o. Linaw niyan, Rick. Magkano yan? 6.
6,000.
Pinag-ipunan mo? Ayos.
Simula nung nawala sa ako, nagtrabaho agad ako eh.
Ayos, ayan o.
Malaglag yan, bugo.
Diyan mo pa yan ah.
May tempered sa wakas.
Ayan.
Nice. May case pa. Ayan. Thank you. Thank you, Kuya Joe.
Sige.
Hindi, ako na goods na to. Yeah.
Yung gunting. Nandiyan sa loob.
Thank you.
Uy, gunting ko.
Ay, kunti sa
<laughs> Nandiyan sa loob.
Ito.
Ayun o.
Thank you.